Manghuhuli tayo ngayon guys ng ano, ay papakita ko sa inyo kung paano manghuli ng lobster. Malalaki lobster dito sa Lake Buhi.
What?
Yeah.
<laughs> Manguha ng lobsters kasi wala kaming love. Meron lang thirst. <laughs> Kaya lobsters.
Ingat kayo guys, masyado masukal dito.
Oo nga guys, sobrang ano dito guys. Gubat na gubat ba? Para meron tayong pampana ba. Pag medyo malinaw ang tubig, mamamana po tayo. Mount Asog. <laughs> Ayan guys, ayan. Manay tubig. So anong masabi mo, boss?
Gusto ko ipakita sa inyo, so, sobrang napakagandang view. Dito nyo lang matatagpuan sa Buhi, Camarines Sur. Yung matatagpuan nyo, napakasarap na tilapia dito sa aming probinsya. Pakita mo. Ano? Ganda, napakatahimik ng lake, no? So, yun. So, yun mga kababayan, gagawin namin, manghuhuli kami ng lobster para meron tayong pangsahog sa lulutuin nating gulay. So, samahan nyo kami hanggang dulo ng video ito para masaksihan nyo kung paano kami manghuli ng mga lobster. Tara!
Ko, sakit ng paa ko guys. Lagi pa ako eh. Kasi nakaano tayo. Paalang ba? Paalang ako guys. Samahan ko si Kuya manguha ng ano, mauulam ngayong tanghali ba, para at least hindi na natin sasabihin na maanong ulam, kailangan tayo mag-isip. Ganun yun. Meron tayong kumbaga sa buwi nun, sumbiling nga ba ano niya di. Kung sa Tagalog, pana. Ayan guys. Meron pa tayong dalang itak ba. Ayan. So abangan natin, abangan nyo guys yung mga kuha namin lobsters.
Nandito tayo ngayon sa itinuturing na napakalaking puno na dito sa amin natagpuan. Ito. Siguro hindi pa ako buhay nito, puno na ito. Panahon pa ng mga Hapon. Ilang years na to. Dito rin natagpuan nung aming kapitbahay yung napakalaking king cobra. Dito mismo napatay. Pakita mo. Dito siya mismo nakita. Dito mismo. Napatay nung kapitbahay namin. Yung pinakamalupit na o pinakamakamandag na ahas, yung king cobra, dito napatay mismo. Kaya ugaliin ho natin na mag-iingat sa bawat pagpupunta ng bundok. Sa ating dinadaanan, lagi tayo maging alerto kasi hindi natin alam kung minsan maapakan natin bigla yung ahas. So para sa akin eh, yung ano, na wag na rin natin pakialaman o wag na natin patayin, pabayaan na lang natin kasi napakahalaga ng ginagampanan ng ahas dito sa ating ecosystem o sa ating kagubatan. So yun lang muna. Tara. Laki, pakita mo ang taas. Oh. Taas.
Laki talaga guys. Grabe. So comment section nyo lang guys. Mabasa natin sa comment section kung anong puno to guys. Napakalapad, napakalaki, napakataas, napakaganda at napakaangas. Ayan na si boss. So ayan guys. Yun na si boss. Medyo nasa ano na tayo, malapit-lapit na tayo. Sa pababa na tayo dyan pagdating sa una-unahan. Pasensya na, medyo shaky. Naglalakad tayo eh. Tapos hawak natin yung phone. Wala tayong tripod. Di ko na dala yung tripod ko eh. Kaya medyo shaky konti ang ating videos. Pero pag may tripod, kahit lumalakad ka, kaya mong kontrolin. Iba din kasi yung handle ng tripod kasi sa handle ng kamay talaga.
Kapag kamay kasi, medyo shaky konti. Pero pag may tripod, medyo kaya mong balansin yun. Ganun yun guys. So malapit na tayo. Dahan-dahan lang, grabing mga bato rito. Ayun, nakapalang tayo guys. Sakit na ng pako. Daming water lily. Doon tayo niyan sa unahan. Dakal ba water lily ah? Dakal ba water lily?
Ano kaya mang simbos?
Ad sa poro?
Magsimbos na kita dito. Ato na kita puro.
Paingurga ko water lily ah.
Sa puro na kita magsimbos.
Araran pa tubig ko no.
Puro na kita magsimbos.
Mus.
Nakuha ko na didi. Ato naman.
Oh, sige na.
Kamo muna, tabi ko sundan. Kumbaga sawa.
Kung ikaw magkamot kamera.
Hina yung lake. Mga lake, mga kababayan. Maging alerto ka, no?
Maging alerto.
Alerto ka dyan. Ta, baka kina niya, talunan ni ka ng mga chicks dyan.
Sana. <laughs>
Ayan, napakasukal guys, oh. Talagang natural habitat ng mga ano, ng mga ahas, sawa.
Ang daming mga dito guys. Ang daming bato talaga.
Daming bato. Mayaman sa bato dito eh.
Maganda lang dito lumakad kapag ganito. Pero pag maulan ay napakadulas ng mga bato dito.
Bakit may dala kang Armalite?
Babarilin yung mga isda ba? Dito tubig.
Ha?
Dito tubig yan.
Lobster naman ang huli natin eh.
Saan din na?
Tuko, sa puro kita. Nakasimbos na ako dyan eh. Wala ka naman.
Grabe ang mga kwa, langat na. Puro langat.
Kapag nasa bundok kayo guys, yan ang ingatan nyo, yung hindi kayo madikitan sa katawan nito. Yan, yan, yung dahon na yan, oh. Kung tawagin sa amin sa Bicol yan, langatong. Napakadelikado niyan. Sobrang kati sa katawan yan. Matagal maalis. Ha? Hindi, sa unahan pa tayo. Tapos na ako dyan eh. Wala ka na dyan madadali. Wala kang mahuling lobster dyan. Dito tayo.
Langalay sa paa. Wala akong practice. Sir, parawan di, boss.
Ha? Tara, tara, mga nag-agi mga parako diyan.
Dari, didi. Dito na, tubig.
Ha?
Tubig. Dito lang, oh.
Dito tayo. Dito tayo guys. Dito tayo manguhuli ng mga lobster. Pati yung mga kuhol na yan, kunin mo na yan. Masarap din yung pangsahog sa mga gulay. So dito kami ngayon guys. Dito kami manguhuli ng lobster. Dito kasi
Wala kaming lover, kami
dito mas karami, marami ang, dito mas marami ang kalimitan mga lobster ngayon guys. Dito mismo. So, teka lang. Kunin mo na yung mga kuhol. Kuhol. Uragbay lang, no, ha?
Oo.
Uragbay lang, butang, butang mo na to.
So yan guys, dito na po kami. So yan guys. Mangunguha na, nangunguha na ako guys. Lobster yan. Manako ako. Manako ako eh. Lang sa gilid ba? Ay, malaki, laki, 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 laki. Ayan. Ay, gagi. Uy. Uy. <laughs> Ayan na.
Lobster.
<laughs> Nakuha ko na. Tapos nahulog yung cellphone ko. Patay tayo diya. <laughs> Wala ka ng cellphone, wala ka ng pang-vlog. Ayan guys. Ang dami-dami na din yan, oh.
Please share, like and follow. So tara. Pugong Biyahero!
<laughs>
Ang superhero ng masa!